Nahatagan na og access ang Mandaue City Police Office sa kuha sa CCTV camera sa syudad aron magamit sa ilang pagmonitor sa mga panghitabo ug aron daling makaresponde. Ani ang report ni Nico Sereno.
Nakakuha na og access ang kapulisan sa Mandaue sa makuha sa CCTV camera sa syudad. Sa pagkakaron, makita kini sa command center sa Bantay Mandaue diha sa may City Hall. Kahinumduman, nangay og access ang kapulisan sa dakbayan aron makita sab kini diha sa ilang opisina sa MCPO ang kuha sa CCTVs aron magamit sa ilang monitoring. Gibutyag ni Police Colonel Cirilo Acosta Jr., di pa hinuon tanang frames o anggulo ang ilang ma-access karon apan makatabang na kini.
Mirroring ang tawag nila, sir, sa IT.
Kung sinaan nila.
Yeah, but we hope we could mirror all the frames para ang both the traffic, the incidents, and also the ano, sir, yung monitoring for the flooding.
Mi-establishar ang MCPO sa ilang command center sagol sa ilang operation center. Adto na mahiusa ang mga personnel nga mudawat sa mga alarma ug mausay mo dispatch sa ilang mga sakop sa field kung duna may mga panghitabo. Samtang gipahibaw ni Acosta, nagpadayon gihapon ang ilang mga simulation exercise pagsiguro nga makabot ang response time sa alarma sulod ra sa 5 minutos. Moabot sa 10 ka mga simulation exercise ang himuon nila kada adlaw aron masukod ang kaandam sa personnel. Tungod kay syudad ang Mandaue, makonsidera nga sa tibuok dakbayan gyud applicable ang response time nga makaabot ang pulis sulod sa 5 minutos.
All areas in Mandaue. This is highly urbanized area, sir. We have no, I think our mountain barangays in Casili only. But we have already positioned our personnel para maabot nato ang 5-minute response.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.